So guys, nandito na kami. Medyo nahihiya kami kasi nga, kami lang talaga nandito kasi nga business aviation tong pagsusunduan namin. So, ayan si kuya nyo.
Feeling rich.
<laughs> Ayun yung mga plane. Mga private jet. So, kami lang talaga nandito. And Maramdaman daw niya.
beses man lang.
Yeah, oh, kita mo. Doon yung mga free food, drinks, free po lahat yan ah. So, dito lang kami. Time check. Mga 40 minutes pa bago sila mag-land. Mapan naging pipidot da yung mabisino. Nuts lang. Gutom na ikaw. Free naman siya eh. Maibus na amin nga makan dijayen. Maibus met amin nga makan ditan. <laughs> Honey roasted. Ang sosyal, ang sosyal din ng toilet nila, oh. Ito ang toilet ng mga ano, nasa business aviation. <laughs> Galing, katuwa. Sana all.
Basta ti private plane.
Ayun sila, oh. Dito, yan. Pababa na sila. Ganyan ang buhay ng mga mayayaman. Sana all na lang kami.